Tol, basketball tayo. Ano iniisip mo? Yung pamilya ko. Paano kung makauwi? Kung puro ini ang iniisip mo, puro pamilya, puro pamilya. Siyempre, ang gagawin mo muna, basketball tayo. Mag-basketball tayo para mawala yung mga homesick natin, para mawala yung mga iniisip. Andito tayo sa ibang bansa, siyempre. Andito tayo magtrabaho para hindi ka malulungkot. Basketball na lang tayo para ano. Siyempre, nagpapawis nga rin ako. So, magpapawis kasi para ma- laging ano, laging healthy. Pag hindi ka kasi healthy, kung andyan ka lang, nakaupo, wala. Walang magagawa sa buhay mo. Mag-isip, hindi. Para malibang mo, para makalibang ka, gagawin mo, ano, siyempre mag-basketball. Tara na, basketball tayo para papawis. Kung iniisip mo lang sa pamilya, ano, ma-homesick ka, mas lalong ano. Kaya mas maganda, basketball tayo, tara na. Madaldal eh. Malis ka na nga. Ikaw na lang mag-basketball. Dito muna ako. Guys, dito na nagtatapos ang ating video. Ayan. Kung gusto nyo guys, mag uh, tutorial tayo dito ng ganyan na video. Mag-comment lang below guys at siyempre tuturuan ko kayo. Don't forget lang sa subscribe para tuloy-tuloy po tayo na updated sa ating mga video. Lalo na sa mga tutorial na ganito ng gustong-gustong ano, magic na may kausap, merong um, merong mga gustong double face. Ayan. Siyempre guys, wag mo nang ano to, tutumpakin mag-subscribe at siyempre pindutin mo na rin yung notification para updated ka sa ating mga video. Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye!